Ito po IPAMALAS TV. Di bali po, pupunta naman po natin yung lola at lolo doon sa bundok upang kumustahin na naman po ano. Ayan, kaya ito po, dala natin yung motor dahil medyo malayo po ano. Ilalagay muna natin dito dahil maglalakad pa tayo ng papasok na medyo malayo pa dito mula sa kinatatayuan natin ano. Kaya sa ngayon, di bali nagdala tayo ng kunting pasalubong sa dalawang lolo at lola ano, para kahit papano may maibigay naman tayo sa kanila. Ayan. Ito nga, konting bigas lang guys ang ating dadalahin ano, dahil ito lang nga ang ating nakaya. At ito guys ay pasalubong lang naman natin doon sa dalawang matanda ano, para kahit papano may maiabot tayo ng konti sa kanila. Dahil alam naman natin na bumibili rin naman sila ng bigas doon at medyo malayo talaga ang kanilang bahay ng kanilang kinatatayuan. At binilhan din natin ng isda para alam naman natin na malayo talaga ang bilihan dito, malayo sa palengke. Siguro bihira lang sa makakain ng isda. Kaya ito, yan, ito ang ating pasalubong sa kanila. Ayan, kaya samahan mo ako guys, ay kasamahan mo ako sa pagbisita sa dalawang matanda na lolo at lola doon sa kanilang tinitiran sa bukid ano, na yun nga na mas pinili nilang tumira sa ganong kalayong lugar. Ayan. Guys, di bali dito ang daan papunta doon kila lolo at lola ano. Di bali may dala nga tayong itak dahil yung una natin daan dito dahil nag-aalala tayo baka maka sumpong tayo dito ng ahas <laughs> kaya may dala tayong itak ano. Kaya medyo talagang malayo. Nasa pinakadulo pa sila. Ayan guys, samahan tayo guys. Ayan ano guys, sa paglalakad natin, mayroon po tayong nadaanan na mga tanim na pinya na may mga bunga na rin at ang lalaki ng kanilang mga bunga ano. Ayan, hindi natin alam kung kaninong tanim to. Ayan, di bali ito ay nadaanan lang natin na papasok doon sa bahay na ng dalawang lolo at lola ano. Ay, ang gaganda ng pinya at ang lalaki. Ayan. Talaga halos nasa kalahati na tayo guys ano sa paglalakad bago tayo makarating doon sa dalawang matanda. Ayan. At ganito po ang dinadaanan nila no, bago sila makarating doon sa bahay na kanilang tinitirahan. Talagang napakasukal pa rito at napakadamo ng paligid. Ayan, ito po ay isang daan ng kalabaw ano, ang dinadaanan nila para makarating sila doon sa kanilang bahay. Ayan, medyo malapit na tayo.
Dito sa ating kinatayuan, tanaw na natin yung kubo nila Lolo at Lola dahil hindi nila alam na tayo ipapunta sa kanilang kubo ano. Kaya surprise ang ating pagpunta doon. Tara, tuloy-tuloy na tayo. Hindi guys nag-aalam si Lola na nasa likod na tayo ano. Yeah.
Opo. Uy, nandyan pala kayo.
Hoy, kumusta na, Nay?
Ay, gaya kong tabasan.
Kumusta na?
Ay, mabuti naman.
Ayan, nandito naman po kami ano para yun, para kumustahin sila at dalawin sa kanilang magandang kubo. Ito nga, oh, may bubong na.
Ang daming biyaya, anak, ano?
Yung pagpunta natin dito ano guys, wala pa tong bubong.
Wow, ang daming, tay, ang daming tilapia.
Ngayon ay oo. <laughs> Madami na tayo tilapia. Di bali ito ang pasalubong natin sa inyo, Nay. Ito, bigas. Yan, di siya nakayan at ito lang ating nakayanan.
Oo.
Kahit pa paano, may nadala tayo.
Yung saging pa ilagay mo dyan, dito.
May saging pa pala sila dito. Oh. Ayan, may kinakain pala silang saging dito eh.
Oo.
Saging.
Pumuna kayo at ang layo ng nilakad namin.
Oh, merinda kayo saging.
Salamat. Kaya lang lagi kayo magdasal, biyaya ng lumikha.
Kumusta na po kayo? Oh, biyaya na ng lumikha.
Hindi lang din yan matatanggap ninyo.
Ayan.
Laki.
Labas mo tay.
Pinagpawisan tayo.
Tilap.
Tay, ilabas mo ang tilapia.
Laki. Ay.
Ayan, yan ay dahil bihira, dahil malayo dito ang bilihan, kaya naisipan natin nagbili tayo ng isda.
Tilapia. Malaki. Oh.
Ilabas mo tay sa ano, lagay mo sa plangga, o kaya plato. Ay, alisin mo dito, baka sabihin binili. Lagay mo doon sa ano, plato.
Oh, laki dyan na lang, Nay. Dyan na lang.
Ayan, may dala tayong pipino para pang paano.
May bigas pa. Salamat.
Ayan. Ayan, kumusta na Nay sa ano dito? Pero napakasarap guys talaga ng hangin dito. Kaya nga sila nanay, talagang malakas pa sila.
Dito gulay na araw-araw.
Kung titingnan nyo sa kanilang edad, kita pa yung lakas ng kanilang katawan, ano?
Ay sabi ko, kung ka ang pagod mo, hindi pa yan pagod ko nung maliliit pang mga bata. Ang layo ng iniigibang ko, ang layo ng pinaglalaban ko. Tapos nakikipaglaba pa ako para makakuha pambiling bigas doon kila Nardo. Ay, hindi yan hirap ang dinaanan ko nung maliliit pang mga bata.
Talagang sanay pala.
Nabuhay ko apat. Pero lagi kong napapanaginipan din ngayon. Dinadasalan ko. Requiem, di ninyo alam ang Requiem.
Hindi nay, anong rekim?
Sa mga kaluluwa yun. Requiem aeternam dona eis Domini, et lux perpetua lucet, requiescat in pace. Amen. Intro Señor into casa to adorimus. Hindi ninyo alam yun.
Hindi nay, anong ano, Latin?
Mga Kastila ang lola ko noon.
Ah, yan, hindi marunong po magdasal pala si nanay ng Latin.
Ang dasal noon, 100. Diyos te salve Santa Maria Gloria Trikim. Nagrurosaryo yun, nakikinig lang ako.
To ventri Jesus.
Ayan, ano, ayan nga ano, guys, tayo pinagdadasal tayo nila nanay dahil ang kanilang dasal ay Kastila.
Kastila yun na. Tapos, Santa Maria, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora en la hora de nuestra muerte.
Di natin alam.
Amén. Gloria Patri et in principio et non semper saecula saeculorum. Amen. Requiem aeternam dona eis Domini, et lux perpetua lucet requiescat in pace. Amen. Siyam yan! Hindi ko na gagawin siyam na ang pagod. Intro Señor, in tu casa tu adoremus.
Ayan, magaling magdasal pala si nanay ng...
Sabi ko, hindi nila alam yung dasal.
Anong dasal niya, nanay? Latin?
Oo.
Latin.
Kastila na yung mga lola ko noon ay.
Kastila. Oh, kaya marunong magdasal ng ganong dasal na Kastila.
Oo.
Eh, hindi namin alam yun, Nay, kung anong klaseng dasal yun.
Yun ang rosary nila. Ang turo nga sa akin, 100 daw, 100 daw, ay ginagawa kong siyam na siyam lang.
Mm.
Di ko kaya na.
Kumusta naman, Nay, dito? Malakas pa?
Malakas pa.
Oh, ayan.
Malakas pa ang hininga ko na.
Dahil maganda rito ang hangin sa bukid.
Maganda ang ano ay klima.
Mm. Lalo na si tatay. Ayan. Ano tay, kumusta na?
Oh, ayos lang. Lalong lumalakas.
Malakas pa rin tayo si tatay. Galing daw siyang tabasan pa lang.
Sa saging, sagingan.
Mm. Ayan.
Para may kainin.
Di, di bali guys ay pangalawang bisita natin dito ano, kila Lolo at Lola upang kumustahin sila. Dito nga, paggabi dito, baka sa susunod, kahit pa paano mag-ipon tayo ng pambili ng solar dahil madilim dito ano guys, dahil walang kuryente nga dito. Ayan, mag-ipon ta kung sino man pong gustong yung taos sa puso lang, kundi naman ay mag-iipon tayo para sa kanila para makapagbili ng solar dito para kahit gabi ay maliwanag.
Saka araw-araw gulay.
Ayan, dahil talaga dito ay malayo sa syudad, walang kuryente. Talagang pinilian nilang magtira rito dahil yun nga daw maganda ang klima rito, hangin at ang gulay ay nandito lang, hindi na kailangan pang bumili. Ayan.
Araw-araw gulay.
Araw-araw gulay. Kaya nagbili tayo ng isda.
Dahon ng ampalaya, dahon ng malunggay, dahon ng libi-libi, dahon ng gabi, dahon ng ano, yung gulayin ditong, ano yan, ampalaya.
Ayan. Mm.
Kaya araw-araw dito gulay. Yung masustansyang gulay.
Ayan.
Ampalaya, malunggay, saka ano, gabi.
Ayan, di bali talagang puro gulay ang kinakain kaya umahaba ang buhay.
Saka libi-libi, nyug-nyugan.
Ano, Nay?
Ah?
Kaya umahaba ang buhay, puro gulay.
Oo.
Ayan.
82 na ang edad ko.
82 na. Ayan.
Ah, haba pa daw ang buhay ko pag laging magdadasal.
82 na. Mm.
Araw-araw.
Gaya nung dinasal ni nanay kanina.
Nadasal ako ng alas 7 tapos alas 3.
Mm.
Mahaba daw ang buhay, sabi ni Father sa radyo sa Naga.
Ayan.
Pag nagmimisa.
Ayan.
Kaya lagi daw magdasal.
Mm.
Kaya tinan mo si Itay, 72 namatay. Kasi nambubugbog kay inay. Nagkasakit na bardilyo. Tarak ang mata, ang <coughs> dila atras.
Tubar.
Hindi makawika.
Mm.
Kaya sabi ko kay Oka, wag lang yan. Pagod mo ang pagod ko nung araw.
Ayan.
Mga bata, iniigiban kong pampaligo.
<chuckles>
Naglalaba ako ng pambiling bigas. <coughs> Nakikipaglabandera. Nag-iigib malayo. Naglalaba malayo. <coughs>
Naubo ka na, Nay.
Si tatay mo nagagalit sa akin at ang pagod daw. Maliit, malapit lang ang igiban. Masaing lang.
Mm. Ayan, di bali yung ano, Nay. Baka sa susunod babalik na naman kami dito para makapagdala na naman tayo ng yan, kwentuhan.
<laughs> Makwentuhan tayo.
Kaya
Masarap ang buhay dito.
dahil sa ganitong lugar, Nay, nagtira din ako sa bukid ng ganitong, oo.
Oo, doon, maganda doon sa taas ng ano.
Mm. Kaya alam ko yung magandang tumira rito. Ayan.
Saka ako, lagi ako nananaginip sa mga bata. Ang gaganda.
Mm.
Ganda ng mga damit. Saka mga sasakyan na ano, auto, pintura blue.
Mm.
Kulay blue ang mga bagong autong jeep.
Mm.
Sakayan.
Mm.
Dito daw ang garahe at saka yung mga bata na sakay nalipad.
<chuckles> Nalipad. <laughs> Ayan, sa panaginip ni nanay, ganun na nangyayari.
Yun ang panaginip ko gabi-gabi. Gaganda.
Ayan. Ayan, ano guys, di bali, hanggang dito muna po ang ating pagkumusta kila nanay.
Oo.
Dahil sa susunod naman, dadalo naman po tayo upang,
Lagi ako nagpapasalamat nak doon sa dala mo.
ayan.
Isda.
Ay, walang ano man, Nay, dahil yan lang nakayanan natin. Sa susunod, magdadala naman po tayo yung kaya, abot nating makakaya, ano?
Magkain ako ng
Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood dahil binigyan po ninyo kami ng pagkakataon na dalawin kayo dito at kumustahin.
salamat.
Ayan. Tay, maraming salamat.
Lagi nga may dalaw.
Ayan. Ayan guys, ano, hanggang dito lang po ang ating video, ang IPAMALAS TV.
Nag-ingat dumating si Litlit.
Ayan.